Kakatapos ko nga lang maligo at eto't ayusin ko na ang aking buhok. Sa mga oras nga na ako'y naliligo, bilisan ko na daw at may naghihintay sa akin. Kaya naman dali-dali na akong nag-ayos dahil nakakahiya doon sa naghihintay sa akin. Pero mga mare, iniisip ko pa kung sino nga ba o ano nga ba yung naghihintay sa akin. Medyo nakakapagtaka yun, mare, ah. Pero kahit ako'y nagmamadali na nga, inaayos ko pa rin yung pagsusuklay ko kasi sobrang haba na nitong buhok ng mare nyo. Iniisip ko na ngang pabawasan na yung buhok ko kasi sobrang haba na at lalo na ngayon sobrang init ng panahon. At eto na nga, malapit na akong matapos kaya naman lumabas na ako ng bahay. Kita ko nga itong panahon nga ay hapon na. Lumabas na nga ako at nag-isip-isip na kung anong uulamin at ako'y magsasaing na rin. Sobrang natouch nga ako at nashock sa tuwa sa naghihintay sa akin, o 'di ba? Mapapasayaw na lang talaga ako sa tuwa. Natouch na lang talaga ako mga mare dahil sa lahat ng naghihintay, ito lang talaga ang hindi marunong sumuko. Sino ba naman ako, marupok lang to. Wala pa palang tubig kaya eto mamagikin ko na lang. Sana all may magic. Tadam! Teneneneng! Tubig nga yan, baka di nyo makita kaya hinawakan ko pa, o diba? Totoong tubig mga mare ha. Totoong tubig yan, hindi ko kayo niloloko. Siya lang naman ang nanloko sa'yo. Ayaw mo lang tanggapin, di ba? Sa sobrang rupok ko nga, pati hugasin, natatouch na ako. O ikaw mare, may naghihintay rin ba sa'yo? Worth it nga yung paghihintay niya sa akin dahil till the end, mapapansin ko rin naman siya at hindi ko siya matiti. O, di ba mare, sa lahat ng naghihintay, ito lang ang di mo kayang tiisin. Di ka rin niya lolokohin dahil kahit anong gawin mo, babalikan ka rin yan. Dahil nagagamit mo nga siya. Isipin mo na lang, naggagamitan lang kayo kaya hindi nyo maiwan ang isa't isa, magbabalikan at magbabalikan kayo, di ba? Sangkaterbang hugot to mga mare ah. Pagod na nga akong i-demo sa inyo yung paghuhugas ko kaya mamagikin ko na lang.
A few moments later.
Ere nga mga mare at natapos ko na kaya magsasaing na naman ako. O, di ba? Magic magic na lang tayo ngayon mga mare ah. Ere nga't isasaing ko na ito kaya't lalagyan ko na ng apoy para naman maluto na ang pagmamahal niya para sa'yo.